So, ayun po, good morning, good morning mga kapatid lovers natin. Good morning po sa ating lahat. Ayan po, kakapasok lang po natin dito sa loob. Pa ako po ay uh, mag-update na naman sa inyo kung ano na naman po yung mga nangyari. Kung totoo nga ba na wala ng PATLENE Lovers, kung totoo nga ba na uh, bumitaw na ang PATLENE Lovers natin. Ayan, ganun pa man ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga nakakaunawa. Nagkakagulo pa rin po ngayon sa G C at pansamantalang uh, nag-leave po yung ating secretary treasurer dun sa ating G C dahil talagang hindi niya po matanggap yung mga nangyayari. Pero ang paliwanag naman po dito is hindi pa lang handa si Patrick Bolton sa mga nangyayari kasi uh, parang iniisip niya na parang hindi naman sila, uh, parang ang yung hindi naman daw niya nililimutan yung pagkikita ni Herlene Budol sa uh, Wowowin noon. Pero hanggang dun lang ang sabi ni uh, Ricky Man sa atin. Hanggang dun lang daw po yun. Pero yung komento ni Patrick Bolton is wala naman pong nasasabi. Wala naman po ang, ang kinaiinis lang ng iba ay akala ko ba ay isa siyang military. Nasaan ang, nasan daw ang honor of present niya na bakit kung kailang umuuna siya, saka siya ngayon magbaback out. Ang dami po nag-unfollow kay Patrick Bolton. Makikita natin sa I G niya, sa YouTube, sa uh, F B niya, lahat po ay nainis sa kanya. Kaya ito po, magbabasa tayo ng ibang mga komento natin dito at talagang inis na inis po sila. Ayan, sabi niya, huwag intindihin niyo Ma'am Jod, so maluwag ang tornilyo na yun dati. May nagsulsul niyan sa kanya, wala siya word of honor sa atin, relax lang tayo. Yun ang sabi ni Ate Leonora More. Yes po Ate Leonora, yun din po yung pagkakaano nila na ang inaano kasi ni Patrick Bolton is sobrang busy ni Herlene, bakit kailangan istorbohin? Ay si Herlene naman po is willing kasama si Patrick, si uh, Sir Wilbert na pupunta doon sa meet and greet. Ayan. Ang dami pong nadismaya dito. Four years nga namang inintay. Ganon din po si yung mga nasa G C natin na nagtatalo-talo hanggang ngayon dahil po bakit daw po may ganong pangyayari? Bakit kailangan tayong uh, biglang iwanan ni Patrick? Pero nag-promise naman si Patrick Bolton na siya yung gagawa ng paraan para makamit and greet ang mga PATLENE Lovers at mga supporters niya. Siya daw po yung mag-i-schedule. Hindi siya, hindi siya yung kailangan mong uh, i-invite, siya mismo yung gagawa ng way, siya mismo yung gagawa ng uh, mag-iisip ng paraan para makamit ang lahat ng uh, mga members na nagmamahal sa kanya. Yun po yung sabi niya kasi parang naiisip niya kasi ngayon na iba na yung sitwasyon. Yun kasi yung komento niya, iba na yung sitwasyon ngayon kaysa noon. Na si Herlene Budol ngayon ay sobrang sikat na at hindi na siya uh, basta-bastang babae, hindi na siya yung katulad nung nakita niya sa Wowowin. Yun po yung komento niya. Ano po sa tingin ninyo ang komento ni Patrick Bolton? Tama po ba? O ano, o mali yung kanyang komento? Kasi si, ang sabi naman ni Herlene is kahit siya daw ay sumikat na, kahit na siya ay nagkapera na, may karir na, kung ano daw siya noon, yun pa rin siya ngayon. Yun ang sabi ni Herlene. Pero ang paniniwala ni Patrick Bolton ay iba na kasi sikat na siya. Parang ibig sabihin bang naka-level up na siya. Parang uh, mababa na yung ano niya na, na maging okay sila. Pero ang sabi ni Rene Herlene noon is nagchat-chat naman sila. Ay hindi ko lang alam kung ngayon ay nagchat-chat ba ulit sila. Pero nung uh, nasa Uganda country si Herlene is nangungumusta naman hanggang pag-uwi niya, hanggang nag-meet and greet ang mga PATLENE lovers kasama yung ating presidente is kinukumusta naman ni Herlene, nagchat-chat naman sila at, at yun, may usapan naman sila na magkikita ngayon dito sa Pilipinas. Eh, hindi pa lang natin alam kung uh, kailan at hindi natin din alam kung nagkikita na ba silang palihim kasi uh, may communication naman sila na sa kanila kasi na kung napapansin niyo yung report ni Herlene Budol, yung pananawagan niya kay Patrick Bolton, uh, umuwi na siya ng Pilipinas at magkita ulit sila, I miss you, yung mga ganun. Ay mayroon naman silang communication na ano, yun. At wala namang boyfriend pa si Herlene Budol. Yun nga lang, parang mayroon ding nagkokomento sa atin na parang, uh, parang naaasiwa daw si Patrick Bolton na lumapit, parang, uh, parang hindi niya kayang lumapit kay Herlene gawa ng uh, si Herlene ay marami ng uh, marami ng ka-love team. Nakikita natin na sobrang close niya sa mga ka-love team niya. Yun yung dahilan din na uh, kung bakit si Patrick ay hindi makalapit sa kanya. Yun ang komento ng iba. Pero hindi natin sure kung yun nga ba. Ang dami kasi pong mga uh, komento ang mga tao, pero yung, uh, yung mismong si Patrick Bolton ay hindi pa po sumagot, kundi yun lang yung uh, sinagot niya na siya yung gagawa ng way, siya yung gagawa ng paraan, siya yung mag-schedule, siya yung uh, uh, parang gagawa ng meet and greet na schedule, hindi yung kailangan siyang i-invite. Kaya yun sabi niya, pasensya daw po na hindi siya makaka-attend. Uh, Eh, inaano naman namin na ready naman na lahat yung kanyang mga military, mga bantay, mga kapulisan. At sabi pa ng admin, nagbayad pa sila ng guard para lang protektahan si Patrick Bolton. At nag-request pa na wala nga magla-live, kundi magbibideo lang at pagtapos ng Christmas party, mga pa-games, focus sila, um, yun, saka lang sila mag-a-up, mag-a-upload. Ang problema ay ito po yung nangyari ngayon. Parang inis na inis sila, sila presidente at sila sekretary. Hindi ko gets kung anong, parang ini-, inaano kasi nila na four years tayo naghintay. Tapos ngayon pagkakataon na nandito na si Patrick Bolton, hindi pa rin matutupad yung kanilang mga, mga hiling, yung kanilang pag-aantay na todo suporta, pagmamahal kay Patrick Bolton. Bigla lang niyang uh, babaliwalain. Yun po yung komento ng ating mga admin. Minahal siya ng totoo kahit wala siya dito, kahit bibihira siya mag-reply sa mga chat, sa mga comment, bibihira siya mag-response, is minahal pa rin po siya at sinuportahan kahit na po siya ay uh, malayo, nasa malayo. Kaya yun po yung uh, ikinagagalit ng ating mga admin, bakit daw uh, hindi man lang sinuklian yung pagmamahal ng mga PATLENE lovers sa kanya. Na kung tutusin daw, nakilala si Patrick Bolton dahil sa PATLENE Lovers kasi hindi naman sikat si Patlene, si Patrick noon nung hindi pa siya nakakamit ni Herlene sa Wowowin. Doon lang siya start na sumikat at sinuportahan ng mga tao silang dalawa ni Herlene. Ang problema ay bakit hindi daw suklian ni Patrick yung mga uh, mga makabutihan at mga pagsuporta ng ating mga PATLENE lovers. Kaya yun po, request at saka uh, pinapag-pray din nila na sana nga is magbago pa yung isip ni Patrick Bolton kasi matagal pa naman, December ten pa, ay ano pala ngayon, o mga twenty days pa bago po, uh, bago mag ano, bago mag twenty days pa bago mag uh, uh, Christmas party meet and greet. Malay natin magbago ang isip ni Patrick Bolton. Yun po yung ating aasahan at yun po yung ating uh, aabangan kung ano po ba ang pagbabago sa uh, desisyon ni Patrick Bolton. Talaga pong naiinis yung mga ka-admin na natin. Ang daming nagagalit sa kanya kasi nga Pinaasang pinaasa yung mga senior na mag-o-okay siya, tapos wala, tapos sasabihin na, ay, yung mga reply kasi niya, tsaka yung mga post niya, tapos nag-aano pa siya na see you in Philippines, okay na, ganyan, magkita-kita po tayo dyan sa Manila. Yung mga post niya na ganun, eh parang, parang siyempre inaasahan ng mga senior citizen natin, inaasahan ng mga KaPaTLEN lovers natin, di ba? Ang problema is, anong nangyari ngayon? Yun po yung tanong, anong nangyari? Bakit niya biglang uh, initsapwera yung mga PATLEN lovers natin? Si Herlene Nicole Budol po is marami po ngayong natutuwa sa kanya kasi kahit sobrang busy po niya sa work, kahit sobrang busy po niya sa kanyang mga tapings, ay siya po ay nasagot at okay po siya. Makikipagkita po siya at mamimigay sila ng mga papasko. Ganon din yung mga pag-games. Yun po yung gagawin nila Herlene. Kaya sana po ay uh, maging okay ang lahat ng mga plano kahit na si Patrick Bolton ay hindi a-attend. Tuloy nyo pa rin po yung inyong uh, meet and greet at na hindi po ako nag uh, hindi po ako nakikiusap, hindi po ako nag uh, nag-aano sa inyo na ituloy nyo ang suporta ng PATLEN Lovers, ituloy nyo ang pag-idol nyo kay Patrick, Patrick Bolton at Herlene Budol, ituloy nyo lahat ng mga uh, inaasahan nyo. Ako po hindi nagsasabi ng ganun. Kayo na po ang magdesisyon ngayon kasi ako po kasi sabi ko nung last na ano, pag umuwi si Patrick Bolton sa Pilipinas at hindi pa rin talaga sila nagkita ni Herlene at hindi sila naging okay is, sabi ko is mag-aano na ako, maglalaylo na ako sa kanilang dalawa. Yun po yung ang sabi ko dun sa aking vlog na yun kasi mahirap naman po yung aasa ka. Kaya lang po ito, tinatapos natin itong ano, itong hanggat wala pang sagot si Patrick Bolton is hindi pa natin tatapusin yung, yung mga katanungan dito sa ating PATLEN Lovers. Pero once na sumagot na po si Patrick Bolton, kung may aasahan pa ba tayo sa kanila o wala na, ititigil na po natin yung update ng PATLEN Lovers. Focus na lang po tayo kung ano po yung career ni Herlene Nicole Budol ngayon at kayo po ang mag-request kung ano na naman po yung content na gagawin natin. Basta pagka sumagot na si Patrick Bolton at naliwanagan na tayo is uh, ititigil na natin yung pag-upload ng ganito, pag-update kay Patrick Bolton. Focus na lang tayo sa kung ano man ang gusto nating gawin. Focus na tayo kung ano yung iba pa nating aasahan. Lalo na kay Herlene Budol. Siya ang ating uh, uh, suportahan na todo. one hundred percent suportahan po natin siya ngayon. Ang ganda po ng kanyang mga movie ngayon, ang mga uh, teleserye na ginagampanan. Napakagaling na po niyang umarte. Yun nga lang, sa pagsasalita niya, doon pa rin nadi-discourage yung iba. Pero at least nagagawa pa rin po niya yung rules niya na mahusay. Kaya ayan, uh, hanggang dito lang po muna yung ating update. In-update ko lang kayo kung ano po yung uh, aking nalaman. Eh si, si Ricky man lamang po yung uh, sumagot sa akin. Tapos si, nag-comment lang si Patrick Bolton na ganun. Kaya yung mismong si Patrick Bolton is hindi pa po siya nagko-comment. Pero ang dami ko na pong chat kay Patrick Bolton. Ayan. Hindi pa rin po nagre-reply at hindi pa rin po nag <coughs> nagsisin. Nasaan yun? Pakita ko sa inyo yung uh, mga mga ano, nagmi-miss call din ako kay Patrick Bolton at nag uh, ano ako sa kanya kasi wala pong wala po siyang sagot eh. Walang sagot si Patrick Bolton kaya hindi natin alam kung ano ang meron, anong ayan. Ayan po. Sobrang dami po natin. May mga miss call, may mga ano rin po tayo kay Patrick Bolton. Pero wala po, wala po siyang sagot. Ang dami na po nating message sa kanya. Ayan. Hintayin lang po natin yung mga ano. Ayan. Hintayin po natin kung ano-ano po yung mga uh, komento nila. Doon natin malalaman kung ano po yung uh, update sa G C, kung ano po ba yung, alam niyo po ba sa sobrang inis nila sa pag, uh, sa pag-back out ni Patrick Bolton, ang ginawa po ng ating admin is uh, tinanggal na po yung ano, tinanggal na po yung yung tinanggal na po yung picture ni Patrick Bolton, hindi na po isinama. Ayan. Okay na po. Ito lang po yung maikling update natin ngayon at hindi po natin titigilan ng aming message si Patrick Bolton or mini-message din naman po siya ng mga admin natin kung ano po yung uh, mga mangyayari at kung ano po yung uh, mga sagot ni Patrick Bolton. Kaya po, update-update ko kayo. Pag okay na ang lahat, tayo ay i-stop na dito sa ating uh, PATLENE Lovers na update na kasama si Patrick Bolton kung wala naman tayo talagang asahan sa kanya. Kaya yan, hintay natin yung kasagutan niya na siya mismo yung magsabi na uh, ayoko na kay Herlene, huwag niyo na akong asahan sa PATLENE Lovers na yan. Wala akong PATLENE Lovers, hindi ko kayo gusto, ayoko na may mga ganyan. Pag mayroong mga salita na si Patrick na parang i- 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 binabypass niya na yung PATLENE Lovers natin, hindi tayo pinapansin is uh, hayaan na natin siya. Kaya update ko po kayo, pero kung kayo po ay gusto na mag-move on ngayon pa lang ay hindi ko po kayo mapipilit. Basta kayo po ang bahala kung ano po yung desisyon ninyo, yun po yung inyong sundin. Ano po, ako po ay nag-update lamang para po alam din ninyo. Ayan, lalo-lalo na kay Kuya Juanito, dati pa talaga yan siyang uh, updated sa ating PATLENE Lovers na uh, lagi nakasupport. Ngayon talagang sobrang alam ko disappointed na naman si Kuya Juanito. Ayan, maraming salamat po. God bless po at ingat po kayong lahat.